Isang aktor na hindi matatawaran ang dami ng kanyang talento. Tila ang pag-aartista ay isang libangan lang para sa kanya. Ano ba ang kanyang sikreto na parang hindi siya nalalaos? Sa kabila ng kanyang maagang pag-aasawa, nagawa niyang maging matatag ang kanyang pamilya. Halika at ating alamin ang ilang bahagi ng buhay ni Ian Veneracion dito lang sa Si Stephen Ian Lopez Veneracion ay ipinanganak noong February 7, 1975 sa Las Piñas, Manila. Ngunit ginugol ang kanyang kabataan sa Liloan, Cebu, kung saan nagmula ang kanyang ina. Siya ay isang Pilipinong atleta, aktor, piloto, mang-aawit, equipment engineer, skydiver, paragliding pilot, scuba diver. Siya rin ay nakikibahagi sa iba't ibang outdoor activities tulad ng trail riding, climbing, sailing at recreational fishing. Bukod sa pag-arte at pagkanta, itinuloy din ni Ian ang kanyang pagmamahal sa visual arts. Siya ay itinampok sa ilang mga exhibition. Si Veneracion ay isang rider para sa Shell Yamaha Motocross Racing Team sa pagitan ng 2004 at 2006. Ang kanyang ama ay kilalang pintor na si Roy Veneracion, habang ang kanyang ina ay si Susan Lopez Veneracion. Siya ay may lahing Espanyol at ikinasal kay Pam Gallardo, isang industrial engineer, kung saan mayroon silang tatlong anak. Muli siyang sumikat noong 2015 dahil sa kasikatan ng love team nila ni Judy Santa Maria. Nagsimula ang kanyang karera noong 1982 bilang unang lumabas sa palabas ng RPN 9, Joey and Son. Noong 1986, sumali si Veneracion sa That's Entertainment ng GMA Network, hosted by German Moreno. Sa buong 1990s, nagbida siya sa ilang mga pelikulang aksyon. Unang drama appearance ni Veneracion ay Ikaw Lang ang Mamahalin mula noong 2001. Kalaunan lumipat siya sa ABS-CBN noong 2003. Nagkaroon siya ng unang main role sa Darating ang Umaga. Noong 2004, bumalik si Veneracion sa GMA Network at gumanap sa ilang palabas. Muli siyang lumipat sa ABS-CBN noong 2007 at bumalik sa GMA Network noong 2008. Lumabas din siya sa dalawang palabas nina Robin Padilla, Joaquin Bordado at Totoy Bato. Lumipat si Veneracion mula sa GMA Network tungo sa ABS-CBN noong 2011. Patok siyang lumabas sa remake ng 2000 drama Pangako Sa'yo na pinagbibidahan nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla.
bilang Eduardo Buenavista noong 2015. Lumabas siya sa pelikulang idinirek ni Antoinette Hadoni, The Achy Breaky Hearts, in a main role with Judy Santa Maria at Richard Yap noong 2016. Ginawa niya ang kanyang unang indie film, Puti, noong 2013. Noong 2017, lumabas siya sa drama A Love to Last kasama si Bea Alonzo at Iza Calzado. Noong 2023, bahagi rin siya ng cast ng The Iron Heart bilang pangunahing antagonist ng serye. Nagkaroon siya ng 94 na mga pelikula bukod pa sa telebisyon, concert at mga awards. Dahil sa pagpapahalaga sa kanyang privacy, pinili ng nag-iisang asawa ni Ian Veneracion na si Pam Gallardo na huwag humakbang sa spotlight. Sa halip na mag-on air at magpa-interview, pinili niyang suportahan ang kanyang asawa mula sa kinalalagyan nito. Maligayang ikinasal sina Ian at Pam noong 1997. Bagamat hindi nakilala ng aktor ang kanyang asawa sa industriya ng entertainment, nagpakasal siya sa isang napakarilag at intelektual na babae na isang maunlad na industrial engineer. May tatlong anak ang aktor at si Pam, dalawang lalaki na sina Draco at Ducio at isang babae na si Deidre. Lahat ng tatlo nilang anak ay adventurous tulad ng kanilang ama. Ibinabahagi rin nila ang pagmamahal sa mga motorsiklo at mga aktibidad sa labas, kahit ang pinakabata ay sumali sa motocross. Bagamat hindi gaanong kilala ang asawa ng aktor dahil mahilig itong panatilihing mababa ang profile, magiliw itong nagsasalita tungkol sa kanya sa mga panayam. Ayon sa kanya, hindi si Pam ang tipong nagseselos sa kabila ng kanyang maraming pelikula at drama na nagtatampok ng ibang babae. Idinagdag niya na lubos niyang alam na anuman ang nasa screen ay nananatili sa screen at wala siyang dapat ipag-alala sa aspetong iyon. Sa kabila ng kanilang masayang pagsasama, maraming chismis ang lumabas na nagtanong sa mga tao na hiwalay na ba si Ian Veneracion. Ang mga tao ay naiwang nagtataka kung mas gusto ba ni Ian ang isang showbiz love life pagkatapos ng lahat. Gayunpaman, itinigil ng aktor ang malalaking chismis tungkol sa pag-date sa ibang mga nakasama sa industriya. Sa totoo lang, pinananatili nina Ian at Pam ang isang matatag na pagsasama na tumagal ng mahigit 22 taon. Malaking bahagi ng buhay ng aktor ang asawa at mga anak. Sinisiguro niyang maglaan ng ilang oras sa kanyang karera para gumugol ng ilang oras sa kanyang pamilya at tatlong anak.
Ang kanilang kwento ng pag-ibig ay tulad ng isang modernong panahong fairy tale na nakaangkla sa isang pag-ibig na tumatatag lamang sa paglipas ng panahon. Ang papel ni Pam sa kanilang partnership ay isang tahimik ngunit makapangyarihang isang rock solid na haligi ng lakas at pag-asa. Nanindigan at suportado ni Pam Gallardo ang karera ng kanyang asawa. Ang sambahayan ng Veneracion Gallardo ay walang alinlangan na isang sentro ng pinagsasaluhang kasayahan, mga sandaling itinatangi at napakahalagang mga aral na humuhubog sa buhay ng kanilang mga anak. Ang kanilang mga anak ay ang makulay na mga hibla na nagsasama-sama ng isang pamana ng pagmamahalan, pagkakaisa at ang walang hanggang kagandahang matatag na pamilya. Nagugulat ang mga nakababatang tagahanga ni Ian nang matuklasan na nagpakasal si Ian sa edad na 22. Sa edad na kung saan marami ang mga posibilidad na hindi mo magampanan ng mahusay ang mga nakaatang na mga responsibilidad bilang haligi ng tahanan. Marahil ito ay dahil ang pagtali sa iyong sarili sa maagang pag-aasawa ay tila napakalaking desisyon na maaaring masira ang iyong buhay. Madaling tingnan si Ian bilang isang makapigil hiningang aktor na may husay sa pagsasawsaw sa bawat papel na ginagampanan niya. Sa kabila ng lahat, itinanghal siyang Best Actor sa 48 Metro Manila Film Festival. Bibihira ang matatag at tumatagal na relasyon sa showbiz industry. Iilan lamang ang pamilya ni Ian sa biniyayaan ng mga swerteng pagsasama. Sana patuloy ang tatag nito hanggang sa dulo ng kanilang pagsasama. Ang multi-talented singer-actor na si Ian Veneracion ay gaganapin ang una sa kanyang tatlong concert para sa taon sa kalagitnaan ng Agosto. Susundan ito ng Pampanga Show sa October at ang December concert sa Talavera. Kasama nito ang kanyang grupong banda at iba pang mga kilalang singers. Minsan habang naghihintay sa kanyang flight mula Iloilo papuntang Manila, nadaanan ni Ian ang isang aeronautical school. Nag-substitute ito bilang professor. Laking gulat ng mga estudyante nang malamang si Ian pala ito na napuno ng hiyawan. Isipin mo, parang nasa kanya na yata halos lahat ang pinagsamang mga talento ng mga artista at napakatagumpay sa kanyang buhay pag-ibig. Shout out kay Jojo at Ashley Yongko ng Cavite, Mel, Maricris, Marinel ng Baliwag, Bulacan, Pubs TV Official, Simple Recipe Vlog. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panonood.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.